Yes, good morning po. Ayan po, day 3 na po natin ang ating fertiliser. Ayan. Day 3 na po ito ng ating paglalagay ng fertiliser. Ayan. Ayan. Lapit na ito. Today. Baka matapos natin today, yan. Triple 14 at urea po. Hanggang dito na po tayo. Ayan. Doon sa doon. Dito na lang tira. Maliit na lang natira. Maliit na lang yan. So, ayan pong ating bahay kubo. Yung pong bahay kubo natin. Ayan. Po, di tayo nakapag-video mga 2 months. Dahil busy po tayo sa ating paggawa ng ating bahay kubo. Mga 2 months tayo na napag-video siguro. So ngayon, back to fertilizer. Maglalagay po tayo ng fertiliser sa ating tubuhan. Ayan po ang ating bahay kubo. Ayan. Ang ating mga materyales, yan pa, marami pa natira. Ayan. At ito po ang ating fertiliser. Siyam na pong naubos natin. Ay, anim pala. Pang siyam ngayong tatlo. May mga tanim-tanim natin dito sa ating kapaligiran. Marami na tayong tanim-tanim dito. Ayan. May mga patani rito. May bakod na tayo rito pero di pa kompleto ang bakod natin. Ibalik po natin after few weeks. Ayan po ating mga tanim. Meron tayong, ayun, sitaw. May sitaw na tayo rito. Doon po may alugbati. Yan po ating house, di pa tapos siya. May mga sitaw yan, alugbati at patani pa. Bahay kubo ang ganito, bahay kubo. Ayan po ating bahay kubo. May malunggay pa po dyan. Ayan po ang ating sitaw na buhay na yun. At mayroon din tayo rito mga herbal medicine. Yun. Ayun. May herbal medicine. May malunggay rin po tayo. At mayroon din po tayong sampayan. <laughs> Ayan po, hindi pa natin naayos dito. Gagawa natin ng garden dyan. Di ba? Ayan. At mayroon din tayong drum pala sa ulan. Ayun. Itong ating bahay kubo. Ayan po. Sa ating mga viewer at sa ating mga subscriber all over the world. Thank you for watching po. Ayan. And welcome back to the real world. Ayan. Sa ating mga OFW all around the world, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Ayan po, thanks for watching. Right, mabuhay.